Ayan guys, welcome back to my channel. So ayan, napag-isipan ko guys today na maglalaba ko ng shoes. Kaso hindi naman nakapagsang-ayon yung panahon. So ibabalik ko na lang sa dati. So nilagay ko na yan dyan sa carton guys. Kasi nga plano kong labahan ng mga labahan ko yung mga sapatos kasi sobrang dumi na nga guys. Hindi ko siya naaasikaso. So yung iba guys, itatapon ko na kasi sira na. So hindi ko nagagamit kasi tingnan nyo siya. O diba sayang? Sayang siya pero ang tatak niya Dior guys. Oh. Ayan. Dior. So hindi ko siya nagagamit. Sayang naman. So itatapon ko na lang siya. So ito itabi na lang natin. Tapos ito naman guys. Oh, ayan, Nike siya. So madumi na rin siya. Kaso ibabalik natin sa dating lagayan. Kasi hindi nga tayo makapaglaba guys. So ito naman, sira na rin. Ayan, mga hindi ko na nagagamit pero okay pa naman yung swelas niya. So ito lang yung sira. So itatapon na rin natin to. Ayan. Pero wala pa sira. Yung dulo niya lang guys. Pero pagka nilaban pa naman ito, okay pa naman siya. Kasi wala pa naman yung swelas niya. So okay pa naman. So ito yung favorite shoes ko. Kaso nga lang yung dulo. Ewan ko bakit nasisira yung dulo guys. So pwede pa naman yata dikitan niya, no. So pagka nilaban ko, so didikitan ko. Wala pa naman sira yung swelas niya. Okay pa naman. At syempre, ito yung kalahati niya. Ayan, wala pang sira. So ito ay isa. Balik natin sa dating lagayan. Ayan, at ito yung aking favorite Nike. Ayan. Pero wala pang sira, pero madumi na nga siya. So bukas pagka hindi maganda, pag maganda yung panahon, kapag mainit, so lalaban ko. So ayan is lalagay ulit natin sa lagayan. <laughs> Balik natin. So, at ito naman guys, ito talaga yung aking favorite talaga. Everyday ko itong ginagamit kapag halimbawa pupunta ko sa labas. Ayan. Nike din siya. Yung aking mga sapatos is puro Nike. Ayan. So ibalik natin dito. At syempre ito guys, Fortis Portal ito. Ayan. So minsan ko lang itong gamitin. Ayan, kasi magibat nga siya. Tingnan mo yung swelas niya guys. Napaka-original siya. Ayan, oh. Diba maganda pa siya. Kaso nga lang, hindi ko nga talaga siya malaban guys. Kasi nga ay hindi ano yung ating araw. So ibalik na lang natin dito yan kasi sa lagayan.
At ito naman, ayan. Ito is Skechers to. Ayan, Skechers Ultra Go. Ayan. So, marami na silang ano. Ayan, okay pa naman siya, nagagamit pa naman. <laughs> Hindi pa naman siya sira. So, lalabhan lang talaga. Tingnan niyo yung swelas niya. Kasi napupudpud na. Tapos, gaganda pa ito guys kapag nilabhan ko. Ayan. Lagay natin dyan sa lagayan. Tapos ito guys, naalala ko nung nagtrabaho ako sa Kuwait. Ito yung bigay ng amo ko. Ayan, ilang taon na ako dito sa Hong Kong is 4 years. Tapos binigay niya ito sa akin is 3.5 years na. So sobrang tagal niya guys. Hindi siya nasisira. Ayan, yung puro sapatos ko guys is puro Nike. Ayan, puro rubber shoes yung aking tsinelas. Pero meron ako ditong isang ganito guys. Ito, nung time na binigyan kasi ako ng sandals ng kaibigan ko, naputol siya, nasira. So, napilitan ako magbili ng ganito. Ayan. Pero hindi ko siya ginagamit guys. Kapag umuwi ako sa Pinas is pamimigay ko siya. So, ayan, lalagay na lang natin ito dito. Tapos alam nyo guys, ito madamdamin ito before ako pumunta dito sa Hong Kong. Nung unang akyat ko kay amo, so binigay niya ito. So ito na yung gamitin ko. Alam nyo guys, ginagawa ko tong panlabas pagka maulan. Ito yung ginagamit ko. Ayan, flip top. Pero napakatibay niya guys. Oh, tingnan nyo. Ito guys is 4 years na rin ito. Pero hindi siya nasisira. Tingnan nyo naman yung swelas niya. So lagi itong nababasa. Pero hindi siya nasisira. So lagi lang siya sa dyan, sa baba. Tapos ito ilalagay ko na lang dito sa baba. So ayan guys, ito yung aking lagayan ng sapatusan. Ayan, ito kasi kay amo, sa kanila yan. So napuno ko ng lagayan yung sapatusan nila. So sa akin lahat yan guys. Ayan. Tapos ito, itatapon ko na siya guys kasi sira na. Pero pwede pa naman siyang gamitin. Pwede naman siyang lagyan ng ano oh, di ba? Pwede pa siyang lagyan ng yung pandikit pa. Ano bang tatak nito? Air Asano. Ayan. Ewan ko kung anong tatak nito guys. So ayan, tapos ito, itong Dior, tatapon na lang natin. Ayan, tapon na natin kasi hindi naman natin magagamit. So ayan guys, maraming maraming salamat. Thank you for watching. Bye bye. God bless you all.